Wow! Oh guys, ayan. Dito naman tayo sa mga pabango. Ayan. Mura lang yan guys. Nasa 2 KD lang yan. Pero kasi mga ano sila, perfume sila na pang ano. Ayan, ito katulad na ito, 3.5. 3.5. Desire.
Para dapat nung magpamili ka.
Mm.
Yung mabango lotion.
Che, mabango yan, Che, yung dilaw. Yan ang gamit ko. Magano ka nga.
Mabango.
Tapos nakabili ako ng malaki. Alam mo, shower gel pala. <laughs> Akala ko lotion.
Ayun yung lotion.
Namali yung bili ko. Shower gel pala yun. Nakakainis. Ang laki pa naman ng binili ko. Eto, mabango daw to, Che. Mabango ba to talaga? Try mo nga.
Hindi naman niya oo.
Ano? Ha?
Mabango nga eh.
Hmm. Pero mas gusto ko to, Che. Yung dilaw na Enchanteur. Ang bango niya talaga as in.
Saka na ako pag mabibili niya, pag ano ito, mag-ipapackage ko. Lotion, sabon, lotion, sabon, shampoo.
Wala bang single lang siya Enchanteur na yun? Kahit malaki.
Wala.
Single lang siya, malaki. Sa Jamia wala eh. Paubos na rin yung mga ganyan. Ewan ko ba? Kung magkakaroon pa. <laughs> Naikot ko yung ano eh. Ayan. Diba? O, dito naman tayo. <laughs> Mga blankets naman dito banda. Ayan. Sa ngayon hindi pa yan masyadong mabili ngayon yung mga ganito. Kasi nga, mainit pa. Pero pag ito is lumamig na, ayan, ganyan ang mga blanket na gamit-gamit namin doon. O, diba? Ayan mga ano. Spider, Batman, mga ganyan-ganyan. Sonic, Frozen. At mga, ano. Oh. Ah, siya ito, 4.5 lang, oh. 4.5, 5 KD. Pero pag ano yan, malamig. Pag nagtaglamig na, wala na yung 4.5 na yun. Tataas na ng tataas yan. Uy, saan na kayo?
Kung ako papaano, te, package na. Hindi ako papackage ang 40.
Guys, na mga mabibili. Dito kami sa may MRG building. Ayan o, nasa 4 KD, 5 KD. Pang ano siya. Dito maraming stuff. Kumot, mga ganun. Tapos, ayan, mga tuwalya. Ganyan ang marami dito. Ayan, o, sabon. Nakita nyo ba yung sabon o surf? Na 1.4. Ay, Beo, tingnan mo, Beo. 1 KD lang, oh. 1 KD lang siya.
Ah, dito siguro mura magpaano.
2.4 kilogram na surf. 1 KD half.
One half.
So, nasa, magkano nga yan? 190?
190. O di nasa ano siya, 207, ano eh.
200. Nakasa 300 din, no?
Oh, at least mura.
Huwag nyo na convert sa ano, peso. Mahal talaga. Ayun o, 300, 3 KD and 6 sa 3 KD 600.
Ito ang gusto mura.
Ano na siya?
O, di dito ka.
Ilang kilo na yung 5 kilogram umo.
Oh.
Ah, dito na ako sa first seal kahit na mahal.
Dito na ako sa first sale.
Pero sigurado.
Sigurado.
Oo. Mabango siya.
First sale yan eh, mabango eh.
Yan ang mabango na ano.
O, dito ka na lang sa Thai, 300.
300?
Ano pa?
2950 lang, no? Oo nga.
Tres lang.
Pero 5 kilogram? Oo nga. Mura siya.
Ah, pag package ka pala, dito ka mamili.
Oo. Mura. Ayan o, may mga soap. Ayan. May sofa ko dyan sa may last kong package nandito yan.
Dito ka bumili. Saan ka namili?
Di, sa Jamia, meron kasi nag-sale doon.
Sa Jamia?
Che, tumingin ka nga rito, Che, ng ano natin, yung gamit natin sa face.
Ha?
Baka may mura rito. Mahal doon sa baba, 1 KD.
Alin?
Yung gore. Tingnan mo nga rito.
Bakit bibili ka rin?
Oo. May isa na lang yung stock ko doon.
Ako nga rin, bibili ng gori na wala na, ubusan na ako.
Di ba maganda siya?
Sa gabi ko lang siya nilalagay. Sa umaga di ako naglalagay.
Uy, ang daming wallet dito. Uy, wow!
Hindi ko siya nilalagay.
Pouch, wallet. Ang gaganda niya. How much? Di ba guys, ang ganda niya. Ang cute. Ayan. Oh, ha? Ayan. Ah, di ba? Mga panglalaki. Magkano ba to? Che, tingnan mo magkano tong presyo nitong ano. Walang mga price.
Alin, te?
Itong mga wallet, ang ganda oh.
One.
Ito, oh, tingnan mo, Che, oh. Mga wallet siya.
Ayun, 1,900. Ayan ba yung 1,900? Hindi.
1,900? Saan 1,900?
Ito, 2KD. Hindi ko alam kung kasama yan, ha?
Ah. Oo nga no. Baka nasa ganun lang din.
Kasi isang hilera lang siya eh.
Oo, pwede. No.
Kung kasi wala naman siya nakalagay.
1,900, 1,900. Diba?
Malamang.
Ito pa rin naman, oh. Cute!
Masaan po? Ay, dito mga wallet yung ate magkano? 1.5, 1 dinar 250, 1 dinar 900.
Ah, 1 ruba ganun. Ah, okay. Oh, 1 1 KD. Oh, maganda siya, oh. Mga balat, men benz. Diba?
Nice.
Ayan, may mga gamot din pala rito.
Ito yung ano naman, gory.
Nus-nus dinar.
May pabango din, oh.
Ate, meron kayong gori? Wala po. Ate, ubos na yung gori nila.
Wala nga daw, oo.
Ate, ito pa kulay ng buhok.